Morning! Ayan, medyo masaya tayo kasi merong malaking pasabog na nangyari. At dahil dyan, marami ang natuwa dahil nag-announce na nga ito si Mayor kung sino ang magiging katandem niya. Magugulat kayo, panoorin nyo na lang sa video para kayo na rin ang humusga. Talagang iba yung tandem na ito. So, hindi natin alam bakit nawala sa pelikula si Mayor Acuña, no? Pero bagamat, subaybayan na lang natin, no, itong mga video natin, mga reaction video natin patungkol dito. At ayan, magsimula na tayo, no? Panoorin nyo kung sino yung i-announce dito, ha? Magugulat na lang kayo. Let's go!
Manila ng Tres Distrito. Palakpakan po natin ang ating minamahal na Batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Na!
Kasama po ang kanyang magiging katuwang sa unang panahon, palakpakan po natin, Ali Atienza!
Ali! Ali Atienza, anak ni Mayor Atienza. So, ito ang magiging katandem ni Mayor Isko. Si Mayor sa pagiging mayor, si Ali Atienza sa pagiging vice. So, magaling. Magandang tandem na naman ito. Malaking na ambag na naman ito sa Maynila, no? Dahil yung magiging vice, eh, talagang marunong din, magaling din. At sana yan, alam naman natin na maraming sumusuporta dito kay Mayor Isko. Talagang malaki yung nagawa nito sa Maynila. So, tuloy natin yung video, ha.
Palakpakan po natin ang tambalang Isko Ali!
Tuwan-tuwa yung mga tao, no? Tsaka biruin mo, no? Ang dami kaagad na sumusuporta, no? Abangan natin yung filing by I think October, mag-file ng candidacy. So, abangan natin, ha. Huwag kayong magsasawang manood sa ating mga reaction at mga pagbibigay ng mga video. So, diretso lang tayo sa video.
Muli po, mga minamahal naming barangay officials ng District 3, palakpakan po natin ang tambalang Isko Ali!
Isko Ali sa 2025, yan ang sinisigaw. Talagang ano, no, pag si Isko ang lumabas at pumunta sa sambayanan, talagang tuwang-tuwa ang ating mga kababayan, no? Hindi man ako taga Maynila, pero nararamdaman natin simula't simula pa nung tumakbo siya ng pagka-mayor, talagang suportado siya ng mga taga Maynila. Ayan ang napansin natin. Kaya malaking naiambag ni Mayor Isko dyan sa Maynila. Tuwang-tuwa talaga.
At siyempre kasama rin ng ating tambalang Isko Ali ang ating pong mga ilang minamahal na konsehal mula po sa iba't ibang distrito ng lungsod ng Maynila.
Kita mo, ramdam mo talaga pag galing sa hirap yung tao, no? Hindi siya yung ano, parang umiiwas, talagang nakikisalamuha siya. Bumasak sa baha, dati nakikita natin, no? Lumulusob sa baha, talagang pumupunta sa mga squatter. Kasi itong si Mayor, ay laki rin naman sa Tondo. Kaya alam niya yung puso ng mga kababayan natin. Kaya malapit siya sa mga kababayan natin dyan sa Maynila.
Muli po, mga minamahal naming Batang Maynila ng District 3, palakpakan po natin ang ating minamahal, Yorme Isko Moreno Domagoso. Ang kanya pong magiging katuwang sa muling pagbabalik ng gloria ng ating lungsod, Mr.
Sir Ali Atienza!
Yun, oh! Ngayon pa lang ramdam mo na, no? Sino kaya magiging kalaban itong mga ano, nila Mayor? Sino kaya tatakbong pagka-mayor? Yan ang abangan natin, no? Kung sino yung makakakalaban nila sa pagka-mayor o si Mayor ay tatakbo uli na pagka-mayor. Mayor Acuña, kung tatakbo uli sa pagka-mayor, ayan ang aabangan natin. Talagang subaybayan natin itong mga video na ito.
Siyempre, kasama rin po natin ang ating SB Federation President, Councilor Lilian Ibay. At sa pagkakataon po ito, upang marinig po natin ang kanyang mga tinig, ay ibibigay po namin sa inyo ang anak po ng ating former City Mayor, Mayor Lito Atienza. Manila ng Tres Distrito.
So, yun ha. Pakinggan nyo. Meron ng katandem si Mayor, no? May katandem na siya sa tatakbong sa pagka-mayor at vice ng Maynila. So, 2025, malalaman nyo yung kung sino ang mananalo. Ngayon pa lang, ay abangan na natin kasi nakakatuwa dahil yung iba kasi nagsasabi na baka tumakbo si Mayor ng pagka-senador. So, ayan na. Meron ng announcement. Hindi na kayo maguguluhan at malilito. May announcement na natatakbo sila ng pagka-mayor. <laughs> Ay, marami na naman matutuwa rito. Chuck! O, yan. At kung umabot ka sa ating video na ito, subscribe mo na si Kuya Goods. Abangan nyo yung mga latest update natin dyan sa Maynila, no? Ha? Sige, at magandang umaga sa inyo lahat.